So bumalik, bumalik kami guys. So bumalik kami ngayon kasi lampas na kami.
Ay, di ba?
So balik kami doon sa may tulay.
Kita ba?
Pa paikot na kami pabalik eh. Para makikita sa Google Map na halos walang walang bahay. O tingnan natin kung mayroong open space. So, so balik kami dito. Ito sa may simbahan. Tulay na maliit na simbahan.
Dito ro, dito to.
Diretso, doon lang kami tuloy.
Amo na gid dito kapag yun. Wait lang.
Hmm. Lagi na to.
Nakato ni ayawag man dun. Hmm?
Paliit mo, sige sige.
Ah, di ba?
Hmm.
Sino to?
Eh, ito tayo nag-iisang bahay oh.
Wait lang.
<chuckles>
Isang bahay. Hmm?
Relax, relax. Uh, umiba na yung kwan niya.
Ano?
Baka nasa kalagitnaan lang siya ng mga tanim at bahay.
Alam mo nga gapon kita.
Dikara, dikara kita, dikara.
Dapat iya kita karno, di ba basketball court?
Aron.
Sige ka niya basketball court.
Iya kita gagi karno. At paturan ito. Ay mapit sa tulay.
Hindi mo muna, diretso lang, diretso lang. Ito yung basketball court.
Ano yung hindi lapit sa tulay o diretso sa tulay ta. Wa nagliko ta kita dapat sa diretso tulay ta.
So, diretso ang ani. Oh, yan, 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 mo. Oh.
No ni diretso tulay dapat.
Di ba, ba, magbalikin mo lang. Yung court.
Hmm. Iya to, iya to court to.
Yung yung mga court.
Nagkaayo-ayo ta kita sa tulay. Oh, iyon kita nagadto.
Yung, yung, yung live ng Google Map na to, Google Map yan.
Google Map ah.
So, ito, ito yung, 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 kwan, yung, yung blow yan na yan, yung blow dito kita.
Ay Google Earth, Google Earth. Ano yun? Oh, na kita.
Makaram ngayon iya kita.
Oh, ni.
So, sa iyo siya nalampasan na natin.
Oh, ni.
Lampasan na.
Pa ito ta kita ito karno.
So, balik tayo.
Oh, ni.
Dali lang, dali lang. Naka, nakagampos na tayo eh. Ayun na, ayun yung area. Ayun na, ayun yung blow.
<laughs> Haron na tulay.
Yun, dito na kami ngayon nakatayo. Ayun yung blow.
Oh, haron na tulay oh.
Oh, ikuan mo lang na, kuan sang kuan na. Pakita mo.
Haron na tulay.
Huwag mo na, oh, lang, huwag mong bilisan.
Haron na tulay.
Ito, ito yung kuan.
Kunta nagdiretso kita galing ya nag nadto kita ya sa ano padto kita ya hay. Naabot ta kita ya sa basketball court.
Ah, ito basketball court na kita tayo.
Oh.
Ito yun yung area niya. Ano, eh, yun, yun yung kanina, yung nadaanan natin. Yun, sandali lang. Ang nadaanan natin na puno ng mga
Ano?
puno ng mga bambo.
Bambo.
Yun yun. Eh, eh, kuan mo, konti pakita mo dito.
Sige, okay, okay. Mabalik tayo ngayon. So, nandito kami ngayon. Balikan namin yung bambo. Doon yung open space dati. Oh, tara na, tara na. Lampas na tayo. Yung mga bambo na marami makapal. Yun yun. Yun yun.
Ayusin ko
Wala na dyan. Wala na. Kaya lampas na tayo. Doon lang sa kuan na daanan natin. Open area kasi siya dati, no? Open space siya. Tapos pagdaan natin, walang space. Mga puno lang siya. Yung kaya na na tinuro ko. Naramdaman ko. Oo, naramdaman ko agad eh. Tinuro ko yung kuan. Kawayan. Ayun na pala siya. Ito yung mga bata. So, balik, balik ulit kami ngayon. Si wala, wala talagang open space kanina. Hindi siya makita may open space. Yung makapal na bambo. Dumaan kami sa ilalim. Okay, bilis, bilis, bilis. So, dalawang kuan na kami. Mabuti lang may dala silang Google Map. Ito. Dami palang kabayan dito. Pero sa yun sa pictures ko na na-screenshot, wala halos na bahay. Mga ilang taon na yun. Yung mystery. Mystery ng lugar. So yun. Balik kami. Subukan. Silong kami sa ilalim ng bamboo. Malapit na. Ito yung challenge ng paghanap na.
Sa bilog di ba dapat ya bahay?
Hmm?
Bilog dapat ng bahay ron.
Oo.
Ano?
Eh, isa lang, isa lang. Siyempre isa yung baka ayun, ayun na, ayun na.
<laughs> Sobra kita ta.
Pero wala siyang open space.
Para
Tanawa yung kwan dyan. Tanawa yung kwan. Yung blue na yan. Kung saan na ba tayo?
Ito tama na.
Ayun yung blue. Ayun yung blue. Dito na ba tayo, tol?
Hayo hayo. Ha?
Diyan na ba tayo?
Hmm.
Dito kita diretso pa rin.
Ay, ito, ito yung bamboo.
Kapit lang man.
Pit na.
Kapit lang. Mo no.
Tingnan mo lang yung, ano yung muda. Daming bamboo. Ito, ito yung makapal, oh. Yung makapal na bamboo.
Ano man? Ito.
Ayun yun.
Ano? Ay shit.
Ay, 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 ito. Yan, yan. Ay,
Layo pa.
makapal.
Ano?
Eh, right, left side yan.
Hmm.
Oh, yung open space dito. Pero dito, dito, yun, oh, yun, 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 yun. Ayun, nasa kwan mo, ulo. Oh, yun, nasa ulo mo. Yan na yan.
Ano?
Ayun yung open space pero yung mga bamboo na makapal. Tingnan mo. Dito na tayo.
Oh, ito na
Tingnan, tingnan, tingnan ko muna. Ilan.
Ay, harap ko. Harap.
Bukon di ba ron ato to?
Dito tayo.
Pato ito.
Parang ba na?
Eh, kuwan mo dyan. Konti ng kuwan. Eh, dito tayo.
Hmm.
Ayun siya, oh.
Oh, ni ito ano?
Ito ta. So, tara, usoy ng agyan. So, doon kita.
Ito ano? Wait lang, wait lang. Adjusting.
Adjust mo ng konti. Ito yung kapal na bamboo. Dito tayo. Mga kapal na bamboo. Dadaan lang muna kami.
Ito ka pa ito, no?
So, so dyan tayo tayo. Dadaan lang kami.
Yan ba?
Ito.
Sa mga yon dito tayo dadaan.
Ano kita niyo?
Mm.
Parang may hindi ko dito. Ano, oo.
Ara ko.
Ayan.
May tae.
Oo, kulo. Ay, ano mo tayo ran.
Wag, wag, wag. Yan, yan ang daanan. Ayun yan.
Oo.
Basi.
Pero yung, yung kwan, nasa, yan, yung, nandito
Ano?
Parang kulo tayo ko.
kasi yan. Hindi, sandali lang.
Ano?
Yan siya.
Hmm.
Dito tayo.
Pero balis, balis ka ako, no?
So,
Balis ka dun.
so dito tayo dadaan.
Hmm.
Okay. Tapat na tayo, tapat na.
Ikot ba ya?
Hindi pa siya, hindi pa. Akala ko nga nandun, yung daming kawayan, no?
Pero may kawayan ay.
Uh, with me Lord, dito kami. Papasok na kami.
North.
Ayun na.
Di ba doon north ito pa to?
Oo, dito.
Tata.
Wait lang kung
Tara, tara na. So, ito. Ah?
Passing kaya.
Waron wa. Open area man no. Tsaka araw. So, ito, hinahanap na namin. Kung may bahay.
Ay, harap ko kulo. Parang nagbahay sa amiga ko.
May bahay. Ay, ito, ito. Ayun na.
Ara.
Ay, yung bahay na, eh, hindi, ma malaki yung isa eh. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang. Tara na, tara na. Tara na. Tara na.
Tara na, wag kwan. Baka na di, dito na siya. Yung ayun na nang yung ha, yung hangin nakikwan. Ibig sabihin nagwi-welcome na yan. Ayun, malakas yung hangin dito tayo sa mga puno. Ah, puno ng kawayan, ang dami. Yan na yan, wini-welcome na tayo dito. Dito tayo ngayon, oh.
May tago ya gapan. Basta
Sige, tingnan mo lang yung kwan. Kung nasaan na tayo. Masdan ko.
Yan kita.
Ito na? Ito na ba?
Di pa, loading pa. Loading pa.
Welcome na tayo niyan.
Doon doon doon.
Ay, yung, yung, iyon yung kubo. Ayun yun. Yung maliit na swan. Ayun, nasa ilalim na tayo. Ayun.
Iya kita keluar kita dalam kita.
Dito tayo. Ayun na, nasa Jujuros. Yan at saka yung kwan. Nandito yung lamb ng lamb ni Jesus eh.
Sino?
Lamb of, ah, Jesus Lamb. Nasa,
Ah, may medyo ka na itsura.
hindi, hindi. Titingnan natin.
Medyo tsura.
Relax lang, relax. Ayun, ayun na si Jesus. Si Jesus sa kilid. Oh, nasa ilalim talaga tayo. Oh.
Yan yan kita.
Ilalim talaga tayo, bit.
Kita yan yan kita.
Yes, oh, sandali lang. Dito tayo.
Ano ni?
Kunti pa, kunti. Ayun, yun. Gilid.
Oh.
Yung tawag doon.
<laughs>
Dito tayo tatayo, oh, yun sa kwan, oh.
Mo ni dia kita.
Yung tabernacle.
Yan yan kita.
Hindi, may kunti pa. Yung tabernacle dito, dito.
Medyo matumba terus bukan na.
Not, na, siya yun talaga. Yun, we welcome tayo. Ayan na, Lord, andito na kami.
Yan yan kita.
Tatayo lang, tatayo lang tayo dito, banda. Sundan mo dyan ako, ha. Tingnan mo kung saan ako banda. Ayun yung tent.
Apa yan?
Hindi yung tent na mga kwan. Yung tent na itim.
Hindi mo ako na.
Oo, eh, kwan ako, yun. Kung saan ako. Sige, sundan na yun, oh.
Kita eh.
Ito lang yan. Ayun yung tent ng tabernacle. Nasa harap tayo ng
Hmm. Yan yan ano ba?
yung, yung bato ni Moises, oh.
Bato.
Dito yun, yung point. Yung kamay ng Diyos yun. So, dito tayo nakatayo. Sabi na, kung nandito to, kunti-kunti pa.
Hindi ako, hindi ako.
Sunod ka, sunod.
Nado na ako yan. Kaya mo dun.
Kaya ko.
Medyo matumba to.
Kung dito na ako dyan, masdan mo, Bet.
Ah, oh, magit. Dali magit.
So, good.
Tunan?
So, ito na. Yung puno, ay, yung ano, yung mga bambo. Ito na sa,
Magit.
dito banda si Joros, yung, yung kwan kanina, tingnan mo dyan. Yung sa gilid ng lamb, gilid siya ng lamb. Oh, yung Ark of Covenant yan. Ark of Covenant talaga dyan. Yung sinasabi mong yun, oh. Ayun. Ayun dun sa tinatayuan nyo yun. Yan yung Ark of Covenant.
Ano?
Okay lang yung jokes, okay lang. Pero na, nandiyan talaga eh. So, Lord, dito na kami. So, sa haba-haba ng lakad, yon. So, yung mga hangin, sa lakas siya, oh. We welcome kami dito. So, yung, yung, tanggalin ko muna yung pan ko. Tanggalin ko muna yung tsinelas ko.
Ano?
Sandali lang, sandali lang. Naiikot ko pa yung pan natin. Dito talaga yun. So, ito nakikita niyo yung area. Oh God. Dito na kami. Bless mo po yung mga kasama ko, Lord. Oh God. Ayun. Yan sila. So, nakikita natin dito yung kwan. So, dito na, nakarating na kami. Ito yung kubo. Nasa kwan. Ito yung uh, parang liit lang siya na area, yung open space. Dito talaga kami nakatayo ngayon. So, hindi ko makikita. Parang walang bamboo sa lahat, oh. Bamboo, yung niyog. Nandun yung niyog. Ayun yung mga kanyog, mga niyog.
Ano ba?
Ito na, welcome na kami dito.
Tang? Tang. Lubat na ako. Dito sa
Bigyan ako ng fifteen minutes.
Tang.
Ano, dali na mga kasama ko. Pero okay lang, ayan, pagod na sila eh. Yung area. Ayun yung pinakamakapal na bambo.
Tang?
Isa sa sa kwan. Dito, yung kapal din. So dito portion si dito talaga si Joros yung sakala, yung lam, mayroon pang isang kahoy, hindi ko makita.
Hindi.
Ayun, parang bato, yung paningin kong bato.
Yes pa.
Ayun yung kwan.
May
Ah, parang anahaw siya.
No, no, dito.
So,
Ah, ano count ba?
ulitin muna natin.